Mga idol at kabayan, super good news! Bagong barkong pandigma ng Pilipinas na ginagawa ng South Korean shipbuilder. Halos buo na, isang taon pa lang ang nakalipas buhat ng simulan ng Hyundai Heavy Industries ang paggawa ng unang anti-submarine corvette ng Philippine Navy. Pero ito ngayon ay nasa katubigan na. Kapansin-pansin din ang bagong barkong pandigma ng Pilipinas ay armado ng close-in weapon system. China hindi masaya sa ginawang pag-aproba ng Pilipinas sa Amerika na mag-deploy sa bansa ng kanilang intermediate missile system na kayang tamaan ang kalupaan ng China. Amerika hindi inaalis ang kanilang HIMARS sa Pilipinas, isang multiple launch rocket system na halos ginagamit at tinatangkilik ngayon ng mga bansa sa Europa dahil sa kakayahan nitong maglunsad ng depensa at opensa sa kalaban. B R P Teresa Magbanua at isa pang barko ng Philippine Coast Guard walang alisan sa Sabina Shoal, isang patunay ng pangako ni Pangulong Marcos Junior na handa nitong protektahan ang ating mga nasasakupan sa West Philippine Sea. Isang daang milyong mga ilegal na produkto mula China nabisto at kinumpiska ng mga otoridad ng Pilipinas. Matapos simulan ng South Korea noong buwan ng Mayo taong twenty twenty-three ang steel cutting ng isa sa dalawa sa pinakabagong barkong pandigma ng Pilipinas. Grabe mga kabayan ang bilis! Matapos lang ang isang taon, halos buo na ang kauna-unahang brand new corvette ng Philippine Navy. Ayon sa larawang ibinahagi ng source, makikita sa likurang bahagi ng bagong barko ng Pilipinas ang pangalang Miguel Malvar. Ibig sabihin nito mga kabayan, nasa hinaharap ang barkong ito ay tatawaging B R P Miguel Malvar F F zero six. Hindi lamang yan, kapansin-pansin din na meron ng inilagay na armas ang Close-in Weapon System sa pinakamodernong barkong pandigma ng Pilipinas. Ang Close-in Weapon System na ito ay ang tinatawag na Gokdeniz Aselsan, isang gawa ng kumpanyang Aselsan ng bansang Turkey. Ito ay dalawang barrels, caliber thirty-five millimeter, kaya nitong umikot ng three hundred sixty degree, kaya nitong pumutok ng five hundred fifty hanggang one thousand one hundred rounds per minute at kaya nitong tamaan ng target sa layo na four thousand meters o thirteen thousand feet. Sa ibang balita naman mga kabayan, sa mismong ika-isang daan dalawamput anim na taong anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas, ipinakita ng Pangulong Marcos Junior sa mundo ang tunay na dugong Pilipino na palaban, matapang, hindi isusuko ang mga teritoryo ng Pilipinas sa dayuhang bansa.
Bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyaking hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pag-aapi.
Bilang patotoo, inaprobahan ni Pangulong Marcos Junior ang pagpasok sa bansa at pamamalagi ng mga game changer na pangmalakasang puwersa ng Amerika tulad ng medium-range missile system. Ito ngayon ang pinuputok at ikinagagalit ng China. Ayon sa China, dahil sa pag-deploy ng intermediate range missile system ng Amerika sa Pilipinas, ito ang magiging dahilan ng tinatawag na arms race sa Asia-Pacific region. Itong China talaga mga kabayan, nagpapatawa paano yung mga nuclear weapon na meron sila? Natatakot o nababahala ba ang China sa intermediate range missile system ng Amerika na nasa Pilipinas ngayon dahil alam nilang tatamaan sila? Alam niyo ba mga kabayan na hanggang sa ngayon nasa bansa pa rin ang HIMARS ng Estados Unidos?
Isang multiple launch rocket system ng Amerika na kayang gumamit ng iba't ibang uri ng missile upang tamaan ang target nito na may katumpakan. Dahil sa presensya ng mga pangmalakasang assets ng Estados Unidos sa Pilipinas, nadagdagdagan ang layer ng ating depensa sa anumang posibleng banta na magmumula sa labas ng bansa. Dagdag pa dito, ayon sa larawang kuha ng satellite na ibinahagi ng open source sa X, ang dalawang barko ng Pilipinas ay walang alisan sa Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Kung akala ng China na uurong tayong mga Pilipino, pwes nagkakamali sila. Halos mahigit dalawang buwan nang nakatigil ang B R P Teresa Magbanua sa Sabina Shoal. Kasama nito ang isa pang barko ng Philippine Coast Guard para bantayan ang ating teritoryo. Inis na inis na ang China pero wala silang magawa dahil ang Sabina Shoal at ang buong West Philippine Sea atin to. Kinumpirma naman ng Armed Forces of the Philippines na nagsagawa sila ng panibagong resupply mission sa Ayungin Shoal at ito ay naging matagumpay. Sa pagkakataong ito, walang humarang, walang nang-agaw ng resupply sa mga sundalong Pilipino.
And rotation operations.
Yung last mission daw, airdrop ba? Tama ba?
Uh, very successful po yung uh, ginawa nating last uh, RORE, no?
Itong, okay.
Uh, or resupply mission. Uh, pero hindi na po natin uh, babanggitin yung mga detalye. But uh, it's enough to say that uh, we will continue uh, bringing supplies to our troops. We will continue rotating our troops in all the uh, features that we are occupying in the in the West Philippine Sea, and we will continue to protect our territory and our sovereign rights.
Sir, walang nang, walang nang-agaw sa atin.
Oh, walang nangagaw, no? Uh, we made sure na hindi na po maagaw yung mga supplies natin.
Oo.
Uh, but at the same time, uh, we are also careful na hindi naman mag-escalate yung situation dahil uh, ang hangarin po ng inyong armed forces, ng ating bayan, uh, as stated by our president, is that dapat ay uh, pigilan natin ang gera. No, we have to prevent war. Uh, but at the same time, we have to exert our uh, our our rights in in the West Philippine Sea. So, uh, of course, uh, we we are uh, concerned about the uh, uh, declaration by uh, China, especially the Chinese Coast Guard, that they're going to implement the, the Coast Guard law, meaning they're going to uh, to arrest fishermen, not just Filipinos, no, pati yung ibang mga fishermen dito sa loob ng uh, South China Sea, as bounded by the uh, ten dash line that they claim.
Yes. Yes.
So tayo naman sa Armed Forces of the Philippines, we have uh, made some preparations. Kasama po natin dito yung uh, Philippine Coast Guard, Philippine National Police, yung B F A R, and the other agencies who are concerned also, no? So kasama rin natin dito yung uh, hindi lamang tayo na nasa uniform services, but uh, also the other government agencies and especially yung mga mismong mag, uh, mangingisda natin. Uh, because uh, sila ang apektado, Uh, tayong lahat apektado by, by this, no? So we really have to work together. Uh, dapat isang, isang bansa tayo na nag-a-address nitong mga ganitong problema.
Is there an assurance there from the A F P sa ating mga mangingisda na go ahead and fish kasi andito kami?
Yes, yes, ganun po yung mensahe natin sa ating mangingisda, no? Uh, sinabi po namin sa kanila uh, uh, is that uh, for them not to be afraid, but to just go ahead uh, with their uh, normal activities na mangisda dun sa ating uh, ex- exclusive economic zone.
Mm-hmm.
Remember, no, atin-atin pong itong uh, exclusive economic zone na ito, we have the right to uh, exploit the uh, resources in the area.
Right.
So kaya po dapat ay hindi matakot yung ating mangingisda. Anyway, nandyan po ang inyong Armed Forces of the Philippines, ang ating Philippine Navy, pati na rin po ang uh, Philippine Coast Guard ay nandyan.
Mm-hmm.
So marami po tayong mga pinag-uusapan ngayon na mga hakbangin na uh, nagagawin in order for us to protect our fishermen.
Wala na talaga sa ayos itong mga tsekwa, pati mga isda at iba pang mga produkto mula China, iligal nang nakakapasok sa Pilipinas. Department of Agriculture at Bureau of Customs, pinasok ang isang cold storage facility sa Cavite kung saan natagpuan ang nasa isang daang milyong smuggled na mga produkto sa agrikultura tulad ng isda, karne at Peking duck at iba pa. Chinese national na may-ari ng nasabing storage facility maharap sa iba't ibang kaso.
Illegal itong cold storage na to, hindi to registered sa N M I S na namamahala sa mga cold storages and warehouses natin. In violation ito ng Republic Act ten six eleven, yung ating Food Safety Act. Ah, delikado ito kung ilalabas sa merkado at, ah, nagkaroon na naman ng initial na pag-usisa ang N M I S at nalaman na unfit for human consumption yung, ah, karamihan dito sa mga nakumpiska.
Laban Pinas.